One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay happy-happy ngayong araw na to. Syempre, yung iba dyan may hangover pa sa Miss Universe. Kaya, alam mo yon, naiintindihan ko naman, ganun din naman ako. <laughs> So, yan. At eto nga, syempre marami akong chika talaga na hinanda sa inyo ng bonggang-bongga na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin today. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, yon. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo nakalusot sa semifinals si Miss Pasig? Wala. Nagulat ako sa totoo lang. Kasi kung titignan mo yung performance niya noong prelim, ay medyo nawindang ako. Hindi naman ganun kakabog. Pero happy ako kasi actually itong si Miss Pasig, isa to sa mga nagugustuhan kong mukha talaga dito sa mga kandidata. And then, masaya ako kasi nakalusot siya kahit ganun yung performance na ipinakita niya doon sa entablado. Tapos parang first time lang ng Pasig na makalusot sa semifinals ng Miss Universe Philippines. Eh, yung dami-dami nga nilang pinadala, di ba? Hindi naman pumasok. Pero itong Pasig ngayon ay bongga. So, sabi ko, ay, panalo na rin. Di ba? Kung iisipin mo, yung performance naman niya, hindi naman ganun kapalo. Pero not bad, yun nandyan siya. Siguro dahil sa may nakita sa kanya na talagang kakaiba, yung pagiging unique niya. At saka, ayun nga, di ba, sinasabi nga na isa daw to sa mga maalaga talaga sa mga kandidata na lumalahok dito. Kaya yung nakapasok siya sa semifinals, winner na yon. And then, isa din sa mga tinatanong sa akin, ito si Northern California, kasi nga daw, nagkamali nga daw to doon sa ano. Alam niyo, sa totoo lang, si Northern California, kung ako ang tatanungin mo, kung overall performance na ipinakita niya dito sa competition, di ba, ginulat niya nga tayo dahil ang galing-galing niya sa com skills. And then, marami din nagsabi, nako, baka ito ang manalo Miss Universe Philippines. Kaya hindi rin ako nagtaka kung bakit siya nakalusot dyan. Kasi sa totoo lang, pagdating talaga sa kudaan, napaka-authentic din na itong sumagot. At saka sobrang galing din talaga. At Performance lang talaga yung kulang sa kanya. Pero kung sasabihin mo beauty, yung eloquent, nandoon talaga kay Northern California. Doon, doon naman kay South, Southern California na ine-expect na lahat na makakalusot more than dito kay Northern California. Eh ganun talaga yung competition to eh. Gustuhin man natin siyang pumasok, kahit naman ako nakita ko din naman yung potential niya eh, pero wala tayong magagawa. Kung si Mandaue nga, di ba? Ang galing-galing din naman ng performance overall, so hindi rin talaga nakalusot. In total suma, sa competition na to, beauty talaga ang pag-uusapan. So, yon. And then, ano daw masasabi ko sa mga na El Tocuyo, katulad daw ni Cavite, at saka ni Davao City, uh, Bacolod. To be honest, hindi ko naman sila ma, ano, masisisi. Ang alam ko, ginawa naman nila yung makakaya nila dito sa competition. Pero syempre, hanggang dun lang talaga yung destiny nila dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Mahirap nga kasi talagang lumusot dito kasi ang daming front runner. Ganon! Kaya talagang masasabi ko, swerte talaga ni Pasig dahil nakarating siya sa semifinals, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, dalawang Miss Charm, bakante pa. Anong tingin mo, Mama Sam? May laban ba talaga ang Miss Charm? May laban yung mga kandidata natin. Nakita nyo naman si Krishnah Gravidez, sobrang ganda. Tapos nakita mo rin itong si ano, grabe no? Si Cyrille Payumo, ang ganda-ganda, sobra. Talagang ewan ko na lang pag hindi to nanalo sa Charm. Natutuwa ako kasi nabigyan sila ng opportunity talaga na magkaroon ng title. Kaya lang kasi yung Miss Charm hanggang ngayon, ewan ko ba dyan ang O A, ang tagal. <laughs> So yun. So tingnan natin sa next month o kaya sa mga susunod na buwan kung magkakaroon nga ba ng competition para sa Miss Charm. Siguro naman hindi naman sila bibigyan ng, ng title kung wala namang ano, di ba? Kung wala namang competition. Basta ang alam ko, si Krishnah Gravidez ang unang lalaban tapos susundan ni Cyrille Payumo sa mga twenty twenty-six. <laughs> Charot! So, yan. Anyway, good luck talaga sa kanilang dalawa. So, baka hinihintay na maging tatlo ang kandidata natin sa Miss Charm bago magsimula ang competition. Siguro mga makakalaban na sila ano, sa mga twenty thirty. <laughs> Ganon. So, yun. Good luck. Basta ako, maghintay lang tayo ngayong taon. Siguro naman di matatapos tong taon na to, makakalaban si Krishnah Gravidez. And then, tignan din natin si Cyrille Payumo kung kailan siya magkukumpit. I'm so excited sa kanilang dalawa kasi parang feeling ko kaya natin mag back-to-back win sa sobrang ganda ng mga kandidata natin. Si Cyril na lang, Diyos ko, ang tangkad-tangkad. Yung dumikit nga sa kanya si Krishnah Gravidez eh. Nalaman yung ganda ni Krishnah Gravidez. Ganon! Walang ganon, Mars. Basta, ang masasabi ko lang, dalawa silang maganda at proud ako sa mga beauty na meron sila. So, yon! And then, Mama Sam Zambales, nakaabot sa top ten ng competition. Anong chika mo dito?
Ang chika ko kay Zambales, congratulations kay Anita Rose dahil na-prove na naman ng mga taga Zambales na ganun talaga sila kalakas pagdating sa kompetisyon. Hindi man niya napantayan yung performance ni C J Apiasa nung nakaraang taon, eh pero maiisip mo naman na parang wow, ang galing ha. Ang galing-galing pa rin ni Zambales kasi kung si C J Apiasa na El Tocuyo do sa Binibining Pilipinas at naka first runner-up dito sa ano, eto naman si Anita Rose na El Tocuyo do sa Miss Earth at naka top ten dito sa Uh, Miss Universe Philippines. Aba, ang bongga mo, di ba? So, yon. At least, nakita natin yung performance niya. Tapos, nakakatuwa dito, naka-top ten siya, no? So, ang galing, ang galing ni Anita Rose. At, nakaka-proud, nakaka-proud siya. And then, ano naman ang masasabi mo, Mama Sam? Uh, Chelsea Manalo, possible daw na sumunod sa yapak ni Celeste Cortesi sa pagiging two point zero nito sa El Tocuyo. Ano ba yun? <laughs> So, ang sinasabi, baka daw ma-El Tocuyo itong si Chelsea Manalo. Guys, ako ha, sa mga nagsasabi dyan, nako, may El Tocuyo ito si Chelsea Manalo. Don't think negative. Kailangan maging positibo tayo ngayon dito. Yung ibig ko ba sabihin, kaysa ganyan yung sinasabi natin, eh good luck na lang natin si Chelsea Manalo. Hindi natin alam kung ano yung magiging kapalaran niya. Si Celeste Cortesi, iba. Si Chelsea Manalo, iba. Basta ang alam ko lang, ah, parehas silang nagre-represent o magre-represent ng Pilipinas. Si Celeste, ginawa naman niya yung makakaya niya para sa Pilipinas, pero hanggang doon lang talaga yung journey niya. So ngayon, ato, panibagong istorya, panibagong libro, panibagong panimula, eh, suportahan na lang natin. Kaysa naman sa sinasabi natin yung mga ganyan, hindi pa siya lumalaban, eh, Diyos ko, kinurse na natin. <laughs> Eh di, ano kaya ang patutunguhan natin? So, dapat, uh, maging positibo tayo, gawin natin na negative, uh, gawin natin <laughs> negative, gawin natin positive. Huwag tayong mag-isip ng kung ano-ano, uh, i-good luck natin at suportahan. So, at ipag-pray, ganon. Para mas bongga, hindi yung parang ang dami na natin sinasabi, nako, matatalo tayo sa Miss Universe, nako, ang kalalagyan natin dyan ay wale. Mga ganon ba? Yung mga nababasa ko, dami-daming ganyan. But sana instead na ganyan yung sinasabi, eh, i-good luck na lang natin at i-congratulation. And then be happy sa naging resulta ng Miss Universe Philippines. Eh, wala naman tayong magagawa. Ganun talaga, di ba? And then para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Diversity Beauty ng Pilipinas dito sa Miss Universe Philippines. Sinimulan ni Rabiya, sinundan syempre ni Beatrice, Celeste na Mestiza Beauty, Oriental Beauty na si Michelle Dee, at now Black Beauty na si Chelsea Manalo. Mm-hmm. Si Michelle Dee, Uh, si Celeste, si Rabiya, at saka syempre si Bea. Ako masasabi ko ay bongga. Sa totoo lang, ang bongga ng Pilipinas kasi at least hindi isang prototype ang ino-offer natin. Kumbaga, iba-iba talagang klase ng Pinay beauty. Kumbaga, meron tayo iba't ibang klaseng rikado, di ba? So, nakakatuwa kasi ang ngayong taon pala na to, ang gusto pala talaga nilang ipadala ay Black Beauty. So, yon. So, yun yung gusto talaga nilang ipakita sa atin na ang Miss Universe Philippines ay meron silang ino-offer na kakaiba sa mga kandidata. At ang maganda dito ay na-try natin yung diversity color talaga. So, yun yung importante. At, di ba? Kasi ito yung gandang Pinay eh. Ito yung masasabi ko na talagang bongga talaga ang Pilipinas. So, hindi katulad ng ibang bansa na iisa lang yung ino-offer ng kandidata na itsura, di ba? So, takot silang sumugal sa iba't ibang klase ng lahi ng kanilang bansa. Pero sa atin kasi, ito yung simbolo natin na ang Pilipinas ay iba't ibang klase ng kandidata ang ipinapadala natin. Yung mukha ng Pilipina ay iba-iba. So, yan. Pero, iisa ang puso. Pusong Pinoy. Ganon. Di ba ang bongga-bongga nga? Kung ako tatanungin mo, ang bongga talaga. Sabi ko nga, ang sosyal. At eto nga, syempre, sinasabi nila, bigo na naman daw ang beauty queen ng Binibining Pilipinas na masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines. So, tingin mo, Mama Sam, wag na nga, dapat bang sumali ang mga taga-Binibini sa Miss Universe Philippines kasi hindi nila nakukuha ang korona at nasasayang lang daw ang pagiging title holder. Mm-hmm. Marami nang sumali na taga-Binibini ng mga naging title holder sa iba't ibang international pageant at saka sa laban nila, di ba, sa Binibining Pilipinas na pinadala natin sa iba't ibang klase ng international pageant. Ako ang masasabi ko sa part na yan, once you are binibini, you're always a binibini. So, ang ibig sabihin nun, kahit sumali ka pa sa iba't ibang klase ng pageant, basta nagbinibining Pilipinas ka, mananatili kang Binibining Pilipinas. Ang hamon ng pagsali dito sa Miss Universe Philippines ay walang kinalaman to dito sa Binibining Pilipinas. Ito ay sa kakayahan ng girls, sa destiny ng girls, at saka sa hamon sa girl na sumasali dito sa Miss Universe Philippines. Kasi pag sumali naman sila dito, hindi naman to yung tatak Binibini ako. Walang ganun eh, di ba? Ito ay kung ano sila bilang tao. So, susubukan at hahamunin ng Miss Universe Philippines Organization ang kakayahan nila bilang isang kandidata ng Miss Universe Philippines. So, ngayon, kung kaya nilang ipanalo talaga ang korona, mananalo at mananalo sa kanila. Mananalo at mananalo sila kung para sa kanila ang korona ng Miss Universe Philippines. So, it doesn't matter kung taga Binibini ka o taga Miss Earth ka, basta yung kakayahan mo bilang isang kandidata, eh, mapupunta sa'yo ang korona. So, ganon, di ba? Wala yung kinalaman doon sa, eh, kasi from Binibini siya eh. Eh, nasa kakayahan ng girls yan. Katulad na lang halimbawa si Taguig at saka si Ahtisa Manalo, nakita natin na very strong talaga sila. Pero kasi it's about game ball talaga ng girls eh. Yung game ball talaga ng bawat isa. So wala tayong magagawa doon kung ipinanalo to ni Bulacan at natalo sila. Ando doon to sa laro ng bawat kandidata. Kaya nga 'di ba pag sasali ka sa pageant ay dapat maging wise ka talaga at maging magaling ka at make sure talaga na buo yung loob mo. So kasi ang hinahanap talaga sa isang beauty queen, syempre yung kumpiyansa mo, yung paniniwala mo sa sarili mo na kahit ano ang kulay mo ay maganda ka, at yung pagiging authenticity. So yon, eh lahat naman sila ganon. Pero the best is the best, di ba? The best of the best ang labanan. Ganon. Kaya, ganun yung nangyayari. Pero ako, para sa akin, try lang. Kasi nasa choices naman ng mga girls yan kung gusto niya sumali or kontento na siya sa title niya. Halimbawa, si Kylie Verzosa, sasali siya dito sa Miss Universe Philippines. Taga Binibini siya. Title siya ng Miss International. Kung yung kakayahan niya na makuha ang korona ng Miss Universe Philippines ay nandoon, kaya niyang ipanalo ang kompetisyon. Pero kapag hindi, ay wala tayong magagawa. Ako ang naobserbahan ko, kasi sa Binibining Pilipinas, dati nandoon yung Miss Universe Philippines. Kung talagang title holder ka talaga ng kung anong pageant, ang anong korona ang binigay sa'yo at hindi mo nakuha ang Miss Universe Philippines title, ibig sabihin nun, hindi sapat yung kakayahan mo na maging Miss Universe. Kailangan mo talaga i-develop pa yung sarili mo at talagang paglaguin to para, alam mo yun, maging isa kang kandidata talaga sa Miss Universe. Kasi ganun yung naobserbahan ko eh. Kaya nga sila hindi napili noon na maging Miss Universe at binigay sa kanila yung mga titulong to. Kasi para doon sila. Eh ngayon, susubukan nila maging Miss Universe. Eh natalo nga sila sa Binibining Pilipinas bilang Miss Universe, di ba? So, dapat I-caliber na talaga nila yung sarili nila. So, yun lang yung nakikita kong dahilan kung bakit walang nananalo mga taga-Binibini dito kasi hindi sapat yung kakayahan para maging isang Miss Universe. So, ganon. Pero kung ayan ay buo ang loob nila, mas matapang sila kaysa noon, talagang yung develop, tapos ando doon din na itinakda talaga sila. Kasi kung tutuusin, minsan iisipin mo si Karen uh, Lauren, di ba? Si Lauren, si Lauren May Bautista, kung iisipin mo, parang pwede na to sa Miss Universe kasi yung caliber, si Ahtisa Manalo, pwede din naman. Si Taguig, pwede din naman. Si Cebu, pwede din naman. Kaya lang hindi talaga sumasan-ayon sa kanila ang universe. So, yun yung nakita ko doon. So, yun. Anyway, sabi ng ganon, kahit ano pa man ang mangyari, once you are binibini, you're always a binibini. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Alexie Brooks, happy kaya para sa corona ng Miss Eco International? To be honest, ako, para sa akin, uh, maganda to na naibigay sa kanya kaysa naman sa wala. Yung iba nga wala eh. Ako happy ako para sa kanya. And then, I think magandang opportunity to na i-prove niya sa atin yung galing niya pagdating sa international. Ako naniniwala ako kaya niya ipanalo tong Miss Eco kasi talagang makuda siya. Tapos, alam mo yon, maganda ang kanyang execution. So, kailangan lang niyang paghandaan talaga din. Kasi syempre, kung maghahanda ka talaga, eh, kakabog ka doon. Pero kung hindi ka maghahanda, eh, mawawala ka talaga sa eksena. But, yung kakayahan niya, yung determination niya, magandang experience to para kay, kay Alexie. Magandang ano to, panimula, di ba? So at least dalawang Black Beauty ngayon na taon na to ang susubok sa international pageant. That is Ahtisa Manalo at saka si Chelsea, ah, that is Alexie Brooks and Ahtisa Manalo. So yun, so good luck sa kanila, di ba? So ako happy naman ako para kay Alexie. For sure happy din siya na nakuha niya yung title ng Miss Eco International. And then, para naman sa sumunod natin, chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Baguio? Tingin mo, aariba kaya si Tarah Valencia sa Miss Supranational sa susunod na taon? To be honest, kailangan niyang maghanda ng bonggang-bongga. Yung to the highest level talagang paghahanda. Hindi natin alam kung ano yung ipapakita ni Tarah Valencia sa Miss International, ah, sa Miss Supranational, pero better na manood siya ngayong taon na to para, alam mo yon, makita niya kung ano nga ba ang hinahanap at ano nga ba ang kailangan niyang ihanda sa sarili niya para sa Miss Supranational. Kasi magandang opportunity to sa kanya. Total, sa isang taon pa naman siya isasalang. So, kaya niya pang i-develop yung sarili niya pagdating sa Q and A. Kasi magaling naman ang Tarah Valencia. So, kailangan lang niya iayos yung kanyang comm skills na makakabog pa siya ng bonggang-bongga. And then, tignan natin, di ba? Pagdating sa, ano, pagdating sa supranational, malay mo, kasi may beauty siyang ino-offer and then nandoon na nakikita naman natin na talaga namang kumakabog ng bonggang-bongga. So, kailangan lang niyang mag-prepare. So, sa lahat ng mga nabigyan ng corona dyan, preparasyon ang susi para manalo sila sa international pageant. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, paglalagay ng corona ni Miss Michelle Dee. Mali nga ba ito, Mama Sam? Para sa'yo, anong chika mo dito? Nakakaloka. <laughs> Sa totoo lang, ayun nga, di ba? So, nakakaloka kasi parang pinatong lang niya doon sa ulo. Pero inayos naman niya. But mali yung ginawa na ganito kasi parang feeling ko hindi dapat. Kasi syempre Miss Universe Philippines siya. So, saan na bago siya maglagay ng sash, hinawakan niya na lang yung corona or isinuot niya muna ng maigi sa ulo ni Chelsea. Hindi naman yung parang, alam mo yon, ang lungkot lang tignan. Kasi syempre, iba si Michelle Dee, ang taas ng tingin natin sa kanya. Pagkatapos yung mga ganitong <laughs> ano, parang bakit may ganitong eksena? So, ganon. But ako, masasabi ko naman si Chelsea Manalo ay isa sa mga maituturing ko na isa sa mga pinakamagandang Miss Universe Philippines natin sa history. Kasi di ba, parang bigyan natin siya ng magandang welcome. So, yan. Nakakaloka kasi. Ewan ko ba ba't naisip ni Michelle Dee na ipatong yung sa ulo ni ano? Eh, pwede naman isuot na muna <laughs> bago mo ipatong ng ganyan. So, nawindang ako sa part na yan. Ewan ko ba kung anong pumasok dyan kay Michelle Dee at ginawa niya yung ganyan. So, ako para sa akin, sana hindi ganyan. Kasi syempre, di ba, ay ano yan, Miss Universe Philippines natin yan. At sana ibigay natin yung the best para sa kanya. So, yon! At para sa sumunod na chika, Chelsea Manalo, pinag-uusapan ngayon sa buong mundo dahil ang pambato natin daw ay sobrang lakas. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay bongga. So, expected ko yan na pag-uusapan dahil nga, syempre, first history natin na magpadala ng Black Beauty sa Miss Universe. And then, kailangan lang niya siguro maghanda ng bonggang-bongga para sa makakalaban niya sa Mexico. So, yan. So, ako naman, syempre happy ako for Chelsea. At nakita ko naman na yung ano niya, yung ando doon yung potential na makakabog ng Bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe. So, syempre, suporta at prayers ang kailangan natin ibigay sa ating pambato sa Miss Universe. Kung ano man kahihinatnan neto, bahala na ang Diyos. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Guys, walang imposible. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!